Magandang hapon mga kapatid. Po, nag-ano na po ako mga kapatid. Ayan, konti lang yan. Ayan, ito ang gagawin ko. Han, halo yan. Tapos ito, itatakip ko doon. Nag-heater po ako mga kapatid. Yan. Heater po yan, heater. Ang ginawa ko, dahil alahado lang naman siya dito. Tapos dito, ginawa ko, nilagyan ko na lang siya ng black. Para hindi siya mahirap tanggalin. Dahil pagka nakakatown, nahihirapan ako. Kagaya niya, no. Kakaroon siya ng butas. Oh, kaya no. Hmm. Kaya sa ngayon, laki oh. Kaya na yung hirap tanggalin. Yan. Ngayon, napag-alaman ko, nas mas maganda yung ganito. Yan. Pagkakatatanggalin mo, bubunutin mo lang to. Bunot to. Bunot aray. Tanggal aray. Ayos na. Yan, oh, tingnan mga kapatid. Yan, oh. Yan. Bali, dalawa lang ang abang ko. nine millimeter lamang. Tapos dito, pinakansel ako dito. Dalawang bakal. Nakaabang na yan diyan. Isinama ko na sa buhos. Tapos dito, nakasama na din sa buhos. Nilagyan ko lang ulit siya ng support na ganito kalaki ulit para maging dalawa siya. Yan, flex ko lang po mga kapatid. Tapos ito yung aking binuhusan kahapon. Muntik na ako nahulog din eh, no? Yan, muntik na nahulog. Ah, binuhusan ko kahapon. Ayan, mga kapatid, yan. Puro oh, centimeter lang yan. Yan. four centimetro. Kandini. Hindi ko na nilagyan ng nosing. Kaya ganyan yan, yan. Mm. Kahit hindi nilagyan ng nosing, mahalaga yan naman ay kwarto lang. Biga ng kwarto. Kaya gaya ng iba, may mga nosing. Yan naman siya labas yan. Kaya yan nilagyan ko ng nosing, mga kapatid. Yan. O ayan o. Ginugubat na nga ako mga kapatid o. Tagal na nung aking hmm. Yan. Aking ilaw pagkakagabi. Yan lang ako umaasa. Yan mga kapatid o. Abang ko na ako. Abang ng ano yan. Abang ng tawag dito ng bubong. Tapos ito, asintahan ko pa yan. Pag gano'n. Ayan, simula din eh. Pag gayon. Pa, parang gayon sa kabilang yun. Yan, parang kaya. Yan ang gagawin ko. Asintahan ko pa dito sa gitna. Pag gayon. Ay, hindi ko alam kung lalagyan ko pa rin ng biga. Pagka may pagkakataon pa ako at may budget pa at kaya pa ng budget, lalagyan ko ito ng biga. Ito, paron. Pero ang plano ko, ito na lang, papagayan. Ayan. Pagayon. Doon, sa may dulong yun, para mas matibay. Wala nga lang akong pansuporta doon dahil hindi na kaya ng budget. Mas maganda sana lalagyan doon ng biga. Ayan, ito pa ron. Okay po, salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel. God bless po. Mga kapatid, hanggang dito na lang po. Ayan, gabi na naman. Oh. Eh, medyo tigas na. Pwede ko nang patungan. Okay, sisimula na po ako mga kapatid. Yan po ang halo ko. Nag-isisi mga kapatid. Yung halo. Konti lang naman yan. Ah, apat na patong lang ito. Ah, dalawang patong. Apat na hollow blocks. Okay. Salamat po mga kapatid. God bless. Ah. Dilim na. Okay. Okay, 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 okay. See you to next video.